Mga kapatid, sa huling bahagi ng ating kwento, tinanggap na lang ni Donald ang kapalaran na wala siyang tahanan na mararamdaman o magpaparamdam sa kanya ng kapayapaan at katiwasayan. Mabuti na lamang at may isang nagbukas para sa kanya ng kanilang tahanan. At ang mabuting nilalang na iyon ay Mina ang pangalan. Si Mina, yung nagbebenta sa palengke ng bigas. At mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating kwento, magaganap po ito sa araw ng kaarawan ni Donald. Wala mang tunay na magulang na magbibigay sa kanya ng regalo, eh nagpasya si Donald na regaluhan na lang ang kanyang sarili. Hindi ng material na bagay, kundi dinalaw niya sa kulungan ang kanyang tunay na inay. Ang nanay na sinubukan dati na kunin ang kanyang buhay, ang buhay ni Donald. Nang siya'y sinubukan tagain siya nito, mga kapatid. Literal na tagain. Kung ano po ang mga susunod na magaganap, malalaman po natin sa pagtatapos ng ating kwento ngayon na pinamagatang Tama na po, Itay. Tama na po, Inay.
Bakit mo pa ako binisita dito sa correctional?
Inay, gusto ko lang naman po kayong kumustahin.
Para ano pa? May magagawa ka ba sakaling sabihin ko sa'yo na hindi ako okay dito? Ikaw ang nagpakulong sa akin dito, di ba?
Hindi po, Inay. Ang itay ko po ang nagpakulong sa inyo.
Ano ba talagang kailangan mo sa akin, ha? Huwag mong sabihin sa akin na concerned ka sa akin. Muntik na kitang patayin, di ba?
Pero Inay, napatawad ko na po kayo.
Ah, pwede ba, Donald? Huwag ka na nga magpakasanto.
Inay, bakit ho ba sukdulan ng galit niyo sa akin?
Dahil simula nang dumating ka sa buhay ko, minalas na ako. Salot ka nga, di ba?
Wala na po bang pag-asa na ituring niyo ako bilang isang anak?
Wala.
Ganun po ba? Sige po, Inay. Aalis na po ako. Pero bago po ako umalis, tandaan niyo po, Inay. Wala po akong galit sa inyo. Kayo pa rin po tinuturing kong inay. Ngayon lang ulit ako nakahinga ng maluwag. Masarap pala sa pakiramdam yung wala ka lang dinadalang napakabigat sa kalooban mo. Tanggap ko na kung hindi ako mahal ng sarili kong ina. Tanggap ko rin yung sinapit ko sa buhay. Ang mahalaga, malusog ako. Hindi ako napahamak. At may dahilan din siguro ang Diyos kung bakit ganito ang pinagdadaanan ko. <sighs> Masaya na ako dahil hindi man ako inalagaan at minahal ng sarili kong pamilya. Eh, may dumating naman na ibang tao para mahalin ako.
Oh, Donald! Nandito ka lang pala.
Kuya Donald!
Ano bang ginagawa mo dito sa dalampasigan? <laughs> Teka, huwag mong sabihin sa akin na nagsasente ka na naman. <laughs>
<laughs> Ano lang po, Tita Mina, nagpapahangin lang po ako.
Eh, tara na sa cottage natin. Dumating na kasi yung cake na pinabili ko kay Monching. Magsisimula na yung birthday party mo.
Happy birthday, Kuya Donald!
<laughs> Salamat, Tony, ha?
Kailangan masaya ka ngayong 16th birthday mo. Tara na, naghihintay na sa atin yung mga kaibigan at bisita mo.
Tara na, Kuya Donald! Mag-blow ka na ng candles!
<laughs> O sige, tara, Tony. Tita Mina.
Donald! Halika rito! May bisita ka!
Ah, sandali lang po. Pupunta na po ako. Ah, sino po ang bisita? Itay? Ano pong ginagawa niyo dito?
Anak, gusto sana kita makausap eh. At saka, gusto ko ring humingi ng tawad sa iyo sa inasal sa iyo ng asawa ko.
Wala po yun.
Sige, maiwan ko muna kayong dalawa para makapag-usap kayong mag-ama, ha? Magluluto na rin ako ng pagkain. Roberto, dito ka naman ng halian sa amin.
Sige, Mina. Salamat.
Ano po bang pag-uusapan natin, Itay?
Alam ko, anak, marami akong obligasyon sa iyo bilang ama mo. At gusto ko talagang gampanan ang tungkulin ko sa iyo na yon. Pero ang problema, hindi magandang tingin ng asawa ko tungkol doon. Pero Donald, hindi doon magtatapos ang lahat. Dahil gusto ko pa rin samahan ka. Tulungan kang maabot ang mga pangarap mo. Kaya nag-usap na kami ni Mina na ako na ang magpapaaral sa iyo at buwan-buwan kitang padadalhan ng sustento. Kahit man lang sa pamamagitan nun eh, magampanan ko ang responsibilidad ko sa iyo, anak.
Pero Itay, alam po ba to ni Tita Dina?
Hindi, hindi. Hindi niya alam. At wala akong planong sabihin yun sa kanya.
Pero Itay, ayoko naman pong masira ang pamilya niyo nang dahil sa akin.
Anak, huwag ka mag-alala. Ako na ang bahala kay Dina at sa pamilya ko. Hmm? Eto, tanggapin mo ito.
Sobre po ito ah. Ano pong laman nito?
Buksan mo.
Sige po. Itay?
ATM?
Nag-open ako ng ATM account sa isang bangko. Pangalan ko nakalagay dyan pero ibibigay ko yan sa iyo dahil diyan ko ipapasok ang pera ipapadala ko sa iyo. Diyan ko ipapasok ang tuition fee mo, allowances, at lahat ng kakailanganin mo. Ibibigay ko sa iyo ang PIN number niyan para ma-withdraw mo yung pera na nandyan sa ATM na yan.
Itay. Maraming salamat po. <laughs> Napakalaking tulong po nito sa akin.
Wala yun, anak. Basta kung may kakailanganin ka pa, huwag kang mahihiyang sabihin sa akin yon, ha? I-message mo lang ako dun sa dummy account ko na ibinigay ko sa iyo nung isang gabi. Hindi kasi pwede sa original account ko kasi binubuksan yun ng asawa ko eh.
Naiintindihan ko po. Sige po, Itay.
Basta anak, hindi man kita makakasama madalas ng personal. At least, may komunikasyon pa rin tayo sa isa't isa. At Donald, palagi mo sanang tatandaan na mahal na mahal kita.
Ako rin po, Itay. Mahal na mahal ko rin po kayo.
Ay, nandito ka na naman, Donald. Ano na naman bang kailangan mo?
Nandito lang po ako, Inay, para kumustahin kayo.
Eto, medyo nasasanay na rin ako dito sa loob. Alam mo ba, ako na ang pinuno dito. Natalo ko kasi sa labanan yung dating siga-sigaan dito sa loob. Eh, kilala mo naman ako, di ba? Palaban, walang inuurungan.
Inay, galit pa rin po ba kayo sa akin?
Donald,
Inay, sa kabila po ng hindi niyo magandang pagtrato sa akin noon eh, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na Mahal na mahal ko po kayo.
Alam ko naman yon. Mabait ka kasing anak.
Sana po, Inay. Huwag na po kayong magalit sa akin. Hindi man po naging maganda ang pagsasama natin pero mag-ina pa rin po tayo. At sino pa po ba ang magtutulungan kundi tayong dalawa lang, hindi po ba? Inay, pakiusap po. Magsimula po tayong muli. Pinapangako ko naman po sa inyo na magiging mabuting anak po ako para sa inyo. Hindi ko po kayo iiwan kahit kailan. Magkasama po nating haharapin ang mga pagsubok na darating sa buhay natin.
Ay, napakaswerte ko talaga sa'yo. Sa kabila ng ginawa ko eh, mahal mo pa rin ako. Eh, siguro kung sa iba yan, sigurado, kinamumuhian na ako. Huwag ka mag-alala, Donald. Hindi na ako galit sa'yo. Ang totoo niyan, na-realize ko na ang pagkakamali ko. At nagpapasalamat ako kasi madali mo kong napatawad kung hindi man ako naging mabuting ina sa'yo noon. Sige, anak. Simula sa araw na to, magpapakabuting ina na ako sa'yo.
Maraming salamat po, Inay.
Ako nga ang dapat magpasalamat sa'yo, anak.
Salamat. Mahal na mahal ko po kayo.
Kasi pinarealize mo sa akin ang mga pagkakamali ko. Salamat, anak. Mahal na mahal kita.
Inay, ako rin po. Mahal na mahal ko po kayo.
Kung iba lang yan, sapat na ang naranasang kalupitan sa naligalig na tahanan para ang loob ay panghinaan. Tatay na siya ay pinabayaan at nanay na nasa kulungan. Ang mga to ay sapat na dahilan para malunod at malasing sa galit at mapariwara ang landas. Pero kahit bata pa lang ay pinalaya na ni Donald ang sarili mula sa galit at anumang atraso ng kung sino.
Ang mga ito'y pinatawad na lamang niya at gaya ng katotohanan, ang pagpapatawad ang magpapalaya sa sino man.